Naubusan na nga kami kagabi ng bigas kaya bumili muna kami ng 1 kilo dahil kinabukasan pa naman ang sahod ng daddy. Wala na nga ring laman yung ref namin kaya dediretso naman kami nito sa may bilihan ng ulam. Bumili lang kami ng isang balot na kikiam at saka 1/4 na baloni. Pag-uwi nga namin, ipinabuksan ko kay daddy itong melon. Nung nakaraan pa nga to sa ref pero hindi pa nga namin makain-kain dahil wala ngang condense dito sa may bahay. Kaya naman kanina nung pumunta nga kami sa palengke, sinabay na nga namin bumili ng condense. Wala nga rin pala kaming pangkayod ng melon kaya itong kutsara na nga lang yung ginamit ko. Nung kinain nga namin to, eh kinulang pa talaga yung mga bata dahil gustong gusto din talaga nila tong dessert na to. Ang sarap nga kasi medyo naparami yung lagay ko ng condense. Kinaumagahan ay inasikaso ko naman si Gia sa pagpasok sa school. Pinakain ko na nga rin siya at pinaliguan pagkatapos ay binihisan ko na nga rin siya ng uniform. Then sinunod ko naman suklayin itong buhok niya para maalis nga yung mga buhol-buhol. Pagka ganito talagang umaga, eh mga aligaga nga tayong mga nanay sa pag-aasikaso sa mga bata, sabayan mo pa ng mga gawaing bahay. Simpleng braid lang naman yung inipit ko kay Gia tapos sinunod ko naman itong medyas niya at sapatos. Salamat sa panonood mga Marcy at Parsi. Till next video!